Hey, what's up mga ka-happy people? Welcome back to Fishing Adventures with Jettro TV. Okay guys, so dito na po tayo sa ating beloved corniche para sa ating isang fishing adventure naman ulit dito sa Qatar. Okay, so target fish po natin is manguha po tayo ng pangpain natin ng mga maliit na isda. Tapos mag live bait tayo. Tapos mag jigging na rin tayo at saka mag casting na rin. So matagal-tagal na rin tayo hindi nakabalik dito. Siguro mga magdadalawang linggo na siguro or mga ganun. <laughs> So baka makachamba tayo dito guys. Yung sinend kasi sa atin nung nakaraan ni Muhammad, yung kaibigan nating Bengali, napakalaking barakuda. Sana makachamba rin tayo guys. Okay? So tara, let's samahan niyo na ako. <laughs> So guys, nahuli natin. Alimasag pero malaki oh. Yan. Okay guys. Ayan, nakakuha na rin tayo. Malakapas. Magandang pangpain natin to.
Pangalawang huli natin guys. Then pangpain naman tayo ulit. Ay, laking tulong talaga to guys yung fish holder na to. Oh. Pangalawa natin guys. Okay. Ayan. Marami tayong pangpain guys. Okay. Ayan. Bilis lang.
Hi, what's up?
Yes bro.
Good.
Okay, so naubos na rin yung pain natin guys. Ito kahit pa paano naka isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Nakawalo tayo at saka isang <laughs> alimasag. Yan. Nakawalo tayo. At least may pangpain tayo guys. Yan, pangpain na natin yan. Okay. Maganda kasi pangpain to. Okay, so mag jigging muna tayo kahit sandali lang. Ito guys, sayang. Hindi natin namalayan kasi iniwan natin dito kanina. Pucha, isinabit na. May kumagat ng pain natin na isda. Oh. Halos makalahati na pala yung spool natin na hatak niya, oh. Ang lapit na kasi ng hagis ko niyan. Ngayon, oh. Oh. Hamor siguro to guys. Sayang. Oh, laki ng kinain ng spool, sa spool niya ng hatak niya siguro. Sayang. Hayaan na muna natin. Baka lalabas yan mamaya. Oh, sayang, sayang. Okay guys. So ayan. Yan pong mga nakuha natin. Ayan. Yung mga isda na yan, pangpain pa rin natin dyan dun sa may corniche. So sayang talaga kanina yung naghila sa pain na isda natin. So ito lang po yung magiging ulam natin. Isang alimasag. <laughs> Pero ayos na to. Parisan to ng pritong itlog. May ulam na tayo guys. Okay? Okay guys, so hanggang dito na po yung video natin para sa araw na to. So hindi man tayo pinalad na makadali ng malaking isda. So kahit paano nakakuha tayo ng mga pangpain natin ulit ng mga maliit na isda para sa sunod na balik natin sa may corniche, makahagis agad tayo ng pangpain natin na ano, pangmamaw. Okay, so yung ulam natin ngayon, isang alimasag lang. <laughs> Okay, shout out pala kay ano, kay Pilyong Angler, kay Master Pilyong Angler. So magkasama kami kanina pero nag separate sila. So doon sila nagpwesto sa may restaurant. Nagpaiwan na ako doon. Okay, so pero susunod magsasama pa rin kami nun. Okay guys, so I hope nag-enjoy po kayo sa video natin para sa araw na to. So, don't forget, spread love and always be happy.